90 n oh, uh, uh, oh, yeah. -ano lang lang sa eh? oh, <laughs> <set> na siya. <laughs> <laughs> <Ito> mag -ano? <laughs> pero hindi ko. nawala <laughs> na wala, Masarap, no? So guys, so guys, guys, please, guys. Masarap siya. Walang <laughs> tiwala sa, ano, Japanese na term. Masasabi <laughs> na. <laughs> Sausaw na sya direto. Okay, lami. Sausaw. Sausaw <laughs> sya direto. Sausaw na siya Sau -sau direto. Tapos kaunong dayon. Masarap. <laughs> Uniburo. <laughs> <laughs> Uniburo. <laughs> Uniburo na. Uniburo na dressing na, e? E. Ano e? Dipis ka? Dipis na. toka no? lang to ilagay. Pantapo na sa ato ni Brant. <laughs> ano sa atin? May ako sa... Lato sa ba? amin. Lato? Ay, lato sa ay, amin, ay, amin Lato. Eh. Sa... Sa amin na. ano to? Favorito nyo ba yan? Ay, pang ano yan e? Eh, pang gamot sa ano to? Eh, ma'am Sally. Hot sa atin, diba? Hot po. O, oh, bakit po?

Kanina pa tingin sa tingin sa'yo yan eh. Nagustuhan ka ata niyan. dede. Tingin siya ng tingin sa'yo. Siya, tingin-tingin dito. Nakasabot totoo naman sinabi ko eh. Matukan ko eh. Totoo naman sinabi ko eh. yun. Malaw yan, ha? Hindi pa yan. Ano? daw. Sarap yan. na kain niya. Ako kasi ayaw na, na eh. Ay, okay. so nandito sa'ko, Dito lang ako. Hoy, <laughs> nato na. Kasabot na mo. Ha, tayo

ay mo. Eh, niya. Mahirap po ako mag... Dihon, oh. bihon. Yung parang ano... parang hindi para ito para siya ano may... Ano Ang tigas. Alam mo ang daikon? Hindi. Radish. Labanos. <laughs> Labanos. Radish pala to. Akala ko naman ano? Akala ko nga yung pansin. <laughs> Kain nga ako dito. Radish pala to. Basta daikon. Radish na. Tingnan nyo guys. Para siyang ano. Ano yung sotanghon. Bihon, ito ay bihon. Ay bihon, Oh. Pero radish po to siya. Ito ang sootang hon niya. Matawa mo kung ano. Radish. Atang. So, <laughs> alam ko daikon yan eh. Nga-dry. Ayan sa imas. Ito guys, so murder ako nito. Anong tawag nito si Miso, kabar, crab, something anak, <laughs> Try natin to. Rice bowl with miso and crab. First time to, first time. Dito sa akin, di tilawan ba? Yung mga Asaman. Mm. Ay, ito tayo. Ay, ulamit niya. siya. na. Dito pala yan. Dito pala yan. Mmm. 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 Saan, -saan? tayo yung yung sauce na yan? Si Nasa. Yung sauce ko lahat. Saan? Saan? Wala sila tsuba-tsuba ganito. Ay, Kaya Panggabi yung, panggabi yung Panggabi yung yung, yung, yung okay. Panggabi, right, right, right? pang wala nga dito. Ang Baka naman hindi lang sa bahay ng mga. tubig. Gusto mag-inom Baliktad pa yung chopstick ko ha. Napindot ko po. Ang <laughs> ah, sinapsik ang saba. Hindi, isa. Mami Ami, ikaw pa naman na nagset nito, Mami Ami. Saan ka na ngayon? Pinik na mo sa mga kasi sa kanya. Wala, wala, wala. Ano ka ang plato? Dako, dami kayo na okay, Pag-o siya ay kabalik, dali lang. Man. Okay lang. Tinanin mo na bang kaya kayo nga no. Maliit lang Padi. yung bituka mo. Hmm. Kung kan man order lang balik. Kung gusto man. Diba? Hmm. Si

eto kasi si Mang pepper every eh air. Basta hindi udong may mm. udong, ano. Nakita ko nga udong lang parang isang serving na yun. <laughs> Buti na sa kabilang table. Sabi naman plato nila, no? marami. Mm -hmm. po. Po. Sige lang po, sir Hindi ano, mo, pinahandun mo. Ang dami niya. <laughs> man ng something ano bread. Ito, ang Ay mag- coffee pa pag Kape na lang ta. Ah, si Mam Ma Gemma siguro po. Ako okay po ako. Oh. hati ta na text. Text pera yo. <laughs> <laughs> lang -como. sa duol lang ano na eh. Text, iba pang. Palingya pa, pa mo tawag. Minsan lang gamay. Ay lalagay ko putangi eh. Gusto na ako. Inak Brand na gani ka, wala ka trabaho ka ron, Oo. No? Oh. Di ba yung tiyak ni Mon? Hintay na naman kayo magsani ng mga kagad. Uwin na lang. <laughs> <na> ako. Hmm. siya <laughs> na po. Ako, dente siya kong 11. Ko. Wala ko naka-add to. Nagpag-i-pare-schedule <inaudible> na ako. <inaudible> Sa 40 na food. Narimot <inaudible> na ko, sabi ko. Isin mo siya. Sabi ko, nak. Ata. Ang nak, may tumawag nak kbiyo do. Bakit po? Sa hospital to ah. <laughs> Kasi na, eh, mami, yung dentist mo. Wala na, wala ko kabal. Nakalimutan ko. Kana, ang sirot na ako sa kuwan. Masulat na ako sa sa bani. Kalendaryo. Ako, din ako kay ano na sila. Itawagan ko, itawagan ko hmm. muna. Hindi na schedule sila iskidulain. Diba? Ang nak, papunta na ako. Tsag, dirit na daw pwede. Um, malay ko ba? Wala <laughs> sa oras. Diba Busy sa, kasi ang BOM kasi more on the survey zone. Grabe yung sa BOM, no? Dagan ka dito sa mall. Uh, kaya naman ka siya sa mall. Sa nasa sa fourth floor. Dagan kita, yung tao Pagganahan ko dito kaya di ba ang uban? Maglimpyo sa taas lang, tapos sa baba. Doon, lahat na. Ah, dental Na. Ah. Mm. Sa kaya atin, mas okay, di diba? ba? Kasi nililinis na lahat. Kasi yung isa, yung iba, taas. Ina, next week, tapos yun. Ah, ngayon. sa amin lahat na lang di diba? ah, ba? Apa yang kamu kau dah buat? Kau sedih minta? Kau tak lagi soji? Ayo ramen. Wala na akong ibalik dito. Yung sa bagod na nga. Kagaad to. Lahat na yun. Eh, lahat hindi nga, may doon sa may amin. Baka titreat mo yung bawat isa isang yun. Baka ibang kanyang session sa kanya. Ay, Angel! Nagpalinis siya. Pinalinisan ko siya. Naalak na, eh. 3,000 plus. Yung, yung taas lang, nilinis sa kay Sabi ko, huwag ka na bumalik doon. Sa, sa iba ka na lang. Sa iba ka na lang. Niloloko tayo 3,000 plus minute Ano? Dalawang be beses. Hmm. Eh. Hmm. Hindi, you hindi, know. hindi ko na siya pinabalik si Angel doon. Hindi ko na siya pinabalik. Kung na pinabalik. bigi big big Ang bilo natin. Tapos sa may ano guys, kumain dito. Magkape na kami. natin po tayo ni Shimura. Ay, ano ba? Ano, Ay, na lang. Mas mura. Pailback, mas mura din. ano? Wala yan. yan. anong oras na, madam? Ano, Wala well, ako nilun eh. Di ang laki diya, puti. Ayaw. <laughs> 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 Mm, yung Kobe talaga na yan, Diyos ko. May hindi talaga akong magana experience sa Kobe na yan. <laughs> Saan nalang kulak ka porta eh? nun? Oo, Maulawan ma ka ba? Uy, dili, mong gawas, uy. <laughs> mong gawas?

sigarilyo, si Garilio. Ayaw na lang na, di ko ganaan si Garilio. Kaka-Starbucks ko lang kagahapon eh. Man, ako dili ko ganahan di Ani. Dili ko ganahan kay Sawa na din ako. <laughs> um, <laughs> 8はね、で Thank you. Thank you. May parang nauna ako may. Mabilisan lang. Sa YouTube ba ito? Hindi. Kakain na kasi kami. Janitor fish kami. Ah, pala. Ang akala. Expect ko po. Lang. Mm. Ay, cheers. Parang masarap yung sayo, Mia. Saan yung ano mo? Cheers tayo dun sa... Parang ikaw lang yung nagagaya. Kami nakapapit. Sarap yan. yan si mama, gusto sa kanya. <laughs> Wala na iti-cheers to. obus na kanyang cheers.